Tabi-tabi po.
Ito ay isang kwento ng isang teacher na nagngangalang Junrey. Isa siyang masipag na guro. Madalas mag-overtime para lang matapos ang gawain na ayaw na niyang ipagpabukas. At mas pipiliin pa niyang manatili sa paaralang yun kaysa umuwi agad sa kanila. Pero ang naranasan niya ng isang gabi ang nagpabago ng kanyang isipan. Isang tahimik na gabi sa loob ng faculty room, nakaupo si Junrey sa kanyang opisina. Mag-isa at abala sa mga gawain niya bilang isang guro. Mahal niya ang pagtuturo, kaya makikita mo sa kanya ang sipag at tiyaga sa kanyang ginagawa. Masaya siya sa ginagawa niya na nakakatulong sa kanya sa paglimot ng mga pinagdadaanan niya at ng kanyang pamilya. Gustong-gusto din niya ang katahimikan na dumarating matapos tumunog ang bell ng uwian. Ito ay parang isang kanlungan, isang santuario mula sa kaguluhan ng kanyang tahanan. Tahanan na nawalan na ng katahimikan at kapayapaan. Hangga't maaari, ayaw niya munang bumalik sa ingay na iyon. Kaya nagtatagal siya sa kanyang opisina sa faculty room. Mas nakakahanap pa siya ng aliw sa paggawa ng lesson plans at pagmamarka ng mga grado. Pero isang gabi, may kakaibang pakiramdam na bumalot sa kanya. Makapal ang hangin at mabigat na hindi niya maipaliwanag.
Sinulyapan niya ang orasan. Mag-aalas 8 na ng gabi. Oras na siguro para umuwi, sabi niya. Napansin niya na parang sumasayaw ang mga anino sa mga pader. Papalapit ng papalapit. Umiling siya. Sinubukang itaboy ang pagkabahala. Habang inaayos niya ang kanyang mga gamit, narinig niyang may bumulong sa kanyang likuran. Napalingon siya, pero wala siyang nakita. Siya lang ang laman ng kwarto. Kumalma ka, bulong niya sa sarili. Habang inaayos ang mga kagamitan sa kanyang bag, tumungo siya sa pinto, pero bigla siyang napatigil. Nagtataka siya dahil sobrang madilim ang pasilyo kahit na nakabukas ang mga ilaw. Hindi naman ganito kadilim kapag nag-overtime siya dati. Ang ilaw ay nagsimulang kumislap at nagbigay hugis sa mga di maipaliwanag na anino. At bigla siyang kinabahan. Huminga siya ng malalim at naglakad sa koridor. Biglang lumamig ang hangin na nagdulot ng pagtaas ng kanyang balahibo. Dahan-dahang naglakad si Junrey, pero bawat hakbang ay dinig na dinig sa gitna ng katahimikan. Nagtataka siya. Siya lang dapat ang tao sa lugar na yun. Ngunit pakiramdam niya, di siya nag-iisa. Dumaan siya sa isang classroom, bahagyang bukas ang pinto. Madilim, kahit may ilaw at malamig ang hangin mula rito. Napansin niya ang isang bahagyang paggalaw. Nagdadalawang isip siya pero kailangan niyang i-check kung ano yun.
Pumasok siya. Pagpasok niya, mas malamig at nakakakilabot ang pakiramdam ng silid kahit na mahigpit na sarado ang mga bintana. Nang nasa gitna na siya ng silid, nakakita siya ulit ng mga hugis na gumagalaw sa mga anino. Bumilis ang tibok ng puso niya. "Hello?" Tawag niya. Walang sumasagot. Pero laking gulat niya sa biglang nagpakita sa kwartong iyon. Isang nilalang, maputla at tagos sa paningin. Nakatayo sa sulok, isang mag-aaral. Tuluyang kinain ng takot si Junrey nang mapagtanto niya ang nilalang na nagpakita sa kanya ay walang ulo. Napaurong si Junrey sa pagkagulat, halos matisod sa mga upuan sa pagpupumilit tumakbo papalabas ng pinto. Pero tumulo ang malamig na pawis sa kanyang mukha nang biglang sumara ang pinto at di niya mabuksan kahit anong pilit niya. At may biglang bumulong sa likuran niya na para bang halos nakadikit na yung labi sa tenga niya. "Tulungan mo ako," bulong sa kanya. Mas lalong nagpumilit si Junrey na mabuksan ang pinto. Ayaw niyang lumingon dahil takot siyang makita ang nilalang na nasa likuran niya. Sumisigaw na ng tulong si Junrey. "Tulong! Buksan niyo yung pinto! Parang awa niyo na." Ngunit parang walang nakakarinig sa kanya. Muli ay bumulong na naman sa kanya, humihingi ng tulong. Pero ngayon, hindi na nanggagaling sa likod, kundi halos katabi na niya. Biglang napalingon si Junrey at nanlamig ang buong katawan niya, na parang halos di niya maigalaw dahil sa nakita niya. Isang ulo ang palutang-lutang na paulit-ulit na bumubulong, humihingi ng saklolo, humihingi ng tulong.
Hindi kinaya ni Junrey ang kanyang nakita. Nawalan siya ng lakas at nahimatay. Maya-maya, narinig niyang may tumatawag sa kanyang pangalan ng paulit-ulit na may pag-alala. Binuksan niya ang kanyang mga mata at nakita niya ang security guard na ginigising siya habang nakahandusay sa sahig ng classroom kung saan siya nawalan ng malay na ngayon maliwanag na at di na nababalot ng lamig. Tinulungan siya makabangon, inalalayan, papalabas ng classroom at papababa sa kantin. Noong kwinento ni Junrey ang kanyang karanasan, ay napagdesisyonan ng paaralan pabendisyonan sa pari ang classroom na iyon. Pero ngayon, mas pinili na lang ni Junrey ang ingay at gulo ng kanilang bahay kaysa sa matahimik na lugar na tila bang parating may nakamasid at magbubulong ng saklolo. Maraming salamat sa pakikinig. Ito po ang inyong Kuya Choleng, nagpapaalala, magtabi-tabi po. Baka kayo manuno.